Here we go mga kapatid, kaibigan ko at kumpare, Boruto two Blue Vortex Chapter twenty-eight spoilers. Konohamaru at Sai nagkakatunugan na nga sa nangyayari. Sino kaya ang unang makakadali sa kanila? Mag-ama na si Shikamaru at Shikadai ay nagtatalo. Inutusan niya si Shikadai na bumili ng Marlboro, pero mighty kasi ang binili nito. Ada, naging puno, base nga sa nakita ni Koji dito sa kanyang ten directions. What happened, Ada? Why are you become a tree? I know. Mamushi, right? And speaking of Mamushi, eh dumating na nga ito na tuluyan sa Konoha at tinawag nga nito na brother ang mga lalaking mamamayan ng Konoha. Sheesh! So ilan lamang yan mga pare ko sa mga kaaya-ayang pangyayaring naganap na pinakita dito sa Boruto Timeskip two Blue Vortex Chapter twenty-eight. At kaya tara na nga mga sir at umpisa na nga natin. So bali nga ang isa sa mga pangunahing panel dito na pinapakita ay ito ngang si Boruto sa kanilang hideout ay sinabihan nga si Inojin na mahusay nga daw ang kanyang pinapakitang pagsasanay, na siyang sinagot naman sa kanya dito ni Inojin na lilinawin nga lang daw niya dito kay Boruto na itong ginagawa nga daw niya na pakikipagtulungan ay para nga lang daw sa Konoha at kay Himawari, which is same nga lang din daw dito kay Boruto, na kaya nga dahil din dyan hindi na nga rin nagtagal si Boruto at umalis na nga dito sa kanilang hideout. At matapos nga niyan e balik nga dito sa Konoha, which is dito nga ay makakita din natin na pumasok na nga dito si Mitsuki na kung saan nga ay iniimbestigahan pa nga rin itong si Konohamaru. Ngunit subalit datapwat kaalinsabay nga niyan, e dito nga rin sinasabi na pinapaalis na nga rin daw si Konohamaru at pinapabalik na nga din ito sa kanyang trabaho. <laughs> Men, mukhang sefas na nga dito si kumparing Konohamaru. Pero kaalinsabay nga din ng bagay na yan, eh dito nga mapapansin at makita din na habang papalis nga itong si Konohamaru, eh dito nga tinititigan at tinitignan pa nga rin siya ni Sai na parang may duda nga talaga ito at iniisip nga nito na parang may hindi tamang nangyayari. <laughs> Mamen, palabas na nga lang ng pinto itong si Konohamaru, eh sinundan pa nga rin talaga ng tingin nitong ni Sai. Nakaalinsabay nga din yan, eh dito nga tumingin pa nga rin si Konohamaru o lumingon sa kanyang likuran dahil nga duda rin ito na parang natutunugan na nga siya ni Sai. Dahil nga kaalinsabay nga din yan, eh dito nga ikinumpirma nga din ni Sai sa sensory unit kung kailan pa nga daw na huling beses gumamit si Konohamaru ng transmission technique sa sensory unit, which is sagot naman ng sensory unit kay Sai ay ang huling beses nga lang daw na gumamit si Konohamaru ng technique na ito is yung nakaraang gabi nga lang daw na nag-check-in ito. Wala nga din daw siyang record na gumamit siya ng technique na ito sa mga nakaraang minuto na siyang naunawaan naman agad nitong ni Sai. So yun nga mga pare ko yun, no, talagang sefas nga dito si Konohamaru dahil sa pagkakalam nga din natin na based nga din sa mga nakaraang chapter ay ang anak nga ni Sai na si Inojin ang gumagamit ng transmission technique. Kaya for now, eh masabi nga din natin na sefas ka ngayon boy. At matapos ngang ipakita ang mga eksenang yan, ay lumipat naman ng panel dito, which is ito ngang katana ni Boruto ay mukhang bumalik na nga sa maayos na forma at nawala na nga ang bungi dito. Na syempre bukod nga dyan, eh dito nga sinasabi pa o dinagdag pa ni Sumire na ang kagandahan pa nga daw sa sandata na ito, eh hindi na nga din daw kinakailangan pa ni Boruto na i-focus nga ang kanyang chakra sa sandata na ito dahil automatic na nga daw nadadaloy ang chakra ni Boruto dito once na i-activate na nga daw ni Boruto ang kanyang technique. So ayun nga mapare ko yun, no, masabi nga din natin na napakagandang style nga nito kasi kumbaga lalabas nga na hindi na nga rin mahihirapan si Boruto na mag-focus ng kanyang chakra dito sa kanyang katana habang siya nga ay nakikipaglaban.
I mean sa mga nakaraang chapter kasi sinabi nga rin ni Boruto, diba, na kaya nga lang daw kasi nasira ang kanyang sandata eh dahil nga na out of focus siya sa kanyang chakra, napadaluyin nga ito sa kanyang katana habang siya nga daw ay nakikipaglaban. Kumbaga yung chakra na pinapadaloy niya sa kanyang katana eh nagsisilbing armor nga din kasi yon sa kanyang katana. So talagang magandang upgrade nga ito mga pare ko, no? Kumbaga wasiwas na lang ng wasiwas si Boruto dito. At matapos nang ipakita ang mga eksena na yan, eh lumipat naman ang panel dito sa kabila, which is ito ngang mag-ama na si Shikamaru at Shikadai na pinag-uusapan nga nila dito ang patungkol sa mga Divine Tree. Isang klase nga daw ng mga human Divine Tree, which is ang mga Shinju, na siyang si Shikamaru nga daw ang mag-handle ng mga problemang ito. Lalo't ang magiging laban nga daw na magaganap ay dito nga daw sa loob ng Konoha, na siyang sinabi naman sa kanya dito o sinagot naman ng kanyang anak na si Shikadai na ang ibig sabihin nga ba daw ng kanyang ama na si Shikamaru ay kasama pa nga daw nito o dinala pa nga daw nito ang isang traitor na ninja ng Konoha na si Boruto, na sinabi naman ni Shikamaru na para maprotektahan nga daw ang Konoha, e susundin nga daw niya ang kanyang sariling paniniwala at gagawin nga din daw niya ang mga desisyon na kinakailangan nga din daw niyang paniwalaan. Dahil lalot nga daw sa pagharap sa mga halimaw, eh si Boruto nga lang daw ang maaasahan nila pagdating dito. Kaya kung hindi nga daw matatanggap ni Shikadai ang bagay na yon, eh okay nga lang daw yon at hindi na nga rin daw nila kinakailangan pag-usapan pa ang parte ni Shikadai sa misyong ito. So yun nga mga pare ko yun, no, dahil nga ak Hokage ang kanyang ama na si Shikamaru, eh it means to say nga din na wala nga rin talagang kapangyarihan o magagawa si Shikadai na para tutulan nga ang kanyang ama na si Shikamaru. Even though na parang sumaside pa nga ito sa part ni Boruto na tinuturing nga isang traidor na ninja ng Konoha. At saka sa isang part din no, na hindi rin naman kasi maganda siguro na isumbong ni Shikadai ang kanyang ama na si Shikamaru dahil nga lalabas na malaking kabastusan yun at parang ipapahamak nga rin talaga niya ang sarili niyang ama. Anyway, matapos nga ipakita ang mga eksenang yan, eh lumipat naman o bumalik naman ang panel dito kali Inojin at Kashin Koji na dito nga ipinapaliwanag o sinasabi ni Koji kay Inojin na yung bagay na kahit alam nga daw ni Inojin na siya ay mamamatay, eh gagawin pa nga rin ba daw ni Inojin na harapin si Jura upang iligtas nga daw si Himawari? Dahil kung alam nga lang daw ni Inojin na mamamatay siya, eh malamang naaatras nga daw ito laban kay Jura. Nakaalinsabay naman din daw nyon eh hindi nga rin daw magagawang maawik ni Himawari ang kanyang bagong kapangyarihan. Which means to say nga lang din daw na mas maigi nga lang din daw talaga na hindi malaman ng mga tao, lalong lalo na nga daw ng mga karakter na na-involve nga daw sa nakita niya sa future, dahil same nga lang din daw ang mangyayari kay Inojin na maaaring magbago nga daw talaga ang pangyayari at hindi nga umakma sa pagkakasunod-sunod. So ayun nga mga pare ko yun, no, nauunawaan nyo naman na siguro yung ibig sabihin ni Koji dito, which is nangyari na nga din kasi yun sa mga nagdaan na sinabi nga ni Boruto kay Kawaki yung mga bagay na hindi nga dapat malaman ni Kawaki. At kaya sa mga nakalipas nga din na chapter eh nagbago nga ang direksyon at nagkaroon na parang nagreset nga ang mga pangyayaring nakita ni Koji sa future at lumikha nga ito ng mga panibagong pangyayari na bagamat nagkaroon nga ng mga pagliligtas, pero ang naging kapalit nga ay mas lalong naging komplikado ang mga bagay-bagay. So yun nga yung ibig sabihin ni Koji dito mga pare ko yun, no? Na kaya mas maigi nga daw talaga na wag sabihin sa iba yung mga nakikita ni Koji sa future. Sefas lang dapat ito sa mga tunay na tropa mga pare koy.
Na kaya isa nga rin niya sa mga dahilan kung bakit gagawin nga din nila ang isang bagay na para hindi nga daw mapahamak si Ada, na pati na nga din daw ang minamahal ni Inojin na si Himawari, na siyang nakita nga din daw kasi ni Koji sa hinaharap. So yun nga yan mga pare ko, no, napahamak si Ada na naging puno, at pinapakita nga din dito na isa sa mga nakita ni Koji na namatay nga si Himawari, na kaya hanggat maaari nga daw igagawin nga daw nila ang lahat ng makakaya nila para mapalitan nga daw o maiwasan ng future na ito. At matapos ngang ipakita ang mga pag-uusap na yan, ay lumipat naman ang panel dito kay Shikamaru, na mula nga dyan ay pinapakita dito ang mga ilang ninja or mga ilang piling karakter nga dito na tinatawag ni Shikamaru gamit nga ang transmission technique. At nang banggitin na nga niya kung sino-sino nga ba ang mga karakter na ito, eh pinagbilinan na nga din niya ang mga ito na wag nga daw gagawin na atakihin si Boruto. At regarding naman daw sa technique na ginagamit niya ngayon, which is ang transmission technique, eh galing nga daw ito kay Inojin Yamanaka. At ang kanilang mga kalaban nga daw ngayon ay isang klase ng mga Divine Tree or Human Divine Tree na nagagawa nga daw i-split o hatiin ang kanyang mga katawan ng napakadami, na habang nagbibigay naman ng command si Shikamaru, eh dito naman pinapakita sa isang panel na mula nga din dito sa street ng Konoha ay pinapakita na nandito na nga rin si Mamushi, na sinasabi nga nito sa dalawang lalaki na nasaan na nga ba daw si Ada, nasaan na nga ba daw ang babaeng yun. At syempre nang makalapag o makarating na nga si Mamushi dito, eh dito nga natunugan na nga agad nila Shikamaru at sinabi nga agad nito na nasa bandang area si nga daw si Mamushi, na kaya mula nga dyan bigla nga nag-teleport si Boruto malapit doon. At nang makapag-teleport na nga din ito, dito nga pinapakita rin na ito ngang si Kawaki ay lumilipad na nga rin sa direksyon na yon. Dahil nga habang papunta nga sila doon, eh dito nga pinapakita ang dalawang Mamushi na kinakausap nga ang dalawang lalaking ito. At nang wala nga makuwang impormasyon itong isang Mamushi dito nga sa dalawang lalaki, eh nangyaring dinaanan nga lang niya ang dalawang ito at pasyensya na nga daw kung nakaistorbo siya. Ngunit subalit datapwat, habang papalayo nga ang isang Mamushing ito, eh mula nga dyan eh dito nga pinapakita eh hayan na. Biglaan na nga lang din na nakarating na nga si Boruto dito. At ang kasunod nga na pinapakita dyan eh heto na. Bang! Hiwa, punit, wasiwas! Yan nga ang sinapit nitong isang Mamushi na naglalakad lang at naghahanap nga lang para kay Ada. Aray ko! So ilan lamang yan mga pare ko sa mga kaaya-ayang pinakitang pangyayaring naganap dito sa ating spoilers ng Boruto Time Skip two Blue Vortex. At para nga sa mas detalyado at buong pangyayari, eh abangan natin guys ang ating full review para sa chapter na ito. Dahil nga as usual ay marami pang mga panel na hindi pinakita at mga detalye na hindi pa nga ganun kaayos ang translations. At kaya hanggang dito na muna tayo guys, maraming salamat sa inyong panonood. Keep safe palagi, Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam!